May tao bang hindi naniniwala sa'yo kahit anong paliwanag mo? Kahit anong sabihin mo, parang wala ring epekto? Ito ang dahilan kung bakit ang mga pinakamakapangyarihan ay hindi nakikipagtalo. Dahil sa mundong ito, ang nananalo, hindi ang maingay, kundi ang gumagawa. Huwag kang bibitaw. Sa dulo ng video na to, malalaman mo kung paano mo mapapatunayan ang sarili mo nang hindi kailangang magsalita. Law 9. Win through your actions, never through argument. May isang katotohanang mahirap tanggapin. Kapag pinilit mong ipaliwanag ang sarili mo, mas lalo ka nilang hindi paniniwalaan. Alamin kung bakit. Patunayan mo sa gawa, hindi sa salita. Ang salita ay mura, madaling bitawan, madaling balewalain. Pero ang gawa, iyan ang hindi kayang pabulaanan. Sa larangan ng kapangyarihan, ang maingay ay hindi laging tama. Ang tunay na tagumpay ay hindi sinisigaw. Ito'y ipinapakita. Sa halip na makipagtalo para ipaglaban ang iyong punto, hayaan mong ang resulta ang magsalita para sa iyo. Dahil ang argumento ay kadalasang senyales ng desperasyon. Kapag kailangan mong magsalita ng mahaba, parang sinasabi mong kulang ang iyong kakayahan. Ang aksyon ay hindi nadadaan sa diskusyon. Mas pinaniniwalaan ng tao ang nakikita nila kaysa sa mga salitang naririnig. Tahimik, epektibo, makapangyarihan. Ang mga taong hindi madaldal pero may bigat ang ginagawa, sila ang tunay na iginagalang. Ang mga makapangyarihan, hindi nauubos sa debate, abala sila sa paggawa. Huwag mong ipilit ang iyong katotohanan gamit ang salita. Ipakita ito sa gawa. Sa bandang huli, sila mismo ang kikilala rito. Ano ang mas mabisa kapag nakikipagtalo? Mas magaling ako kaysa sa kanya. Ako dapat ang ma-promote. Ang tagal ko na rito. Ang ideya ko ang tama. Makinig kayo. Pero sa huli, lumalabas kang desperado. Kapag pinatunayan mo sa gawa, hindi mo kailangang sabihin na magaling ka. Mas maganda ang output mo kaysa sa iba. Hindi mo kailangang ipaglaban ang promotion, kitang-kita sa performance mo na deserve mo ito. Hindi mo kailangang pilitin silang makinig. Sila na mismo ang lalapit dahil sa resulta ng ideya mo. Sa ganitong paraan, ikaw mismo ang nagiging ebidensya ng iyong kakayahan. Paano ito gamitin sa tunay na buhay?
Sa negosyo, huwag makipagtalo sa kliyente. Ipakita ang kalidad ng produkto. Bigyan sila ng sample. Hayaan silang maranasan mismo ang resulta. Sa trabaho, imbes na magpaliwanag kung bakit ikaw ang karapat-dapat, maging hindi matatawaran sa performance. Ang taong hindi kailangang sumigaw para mapansin ay natural na nirerespeto. Sa relasyon, hindi kailangang paulit-ulit sabihin kung gaano ka kahalaga. Ipakita ito. Iparamdam. Mas pinahahalagahan ang taong tumutupad kaysa sa puro pangako. Kapag ginamit ito laban sa iyo, huwag kang mahulog sa bitag ng argumento. Kapag may gustong sirain ang pangalan mo sa salita, panatiliin ang dignidad. Hayaang ang resulta mo ang sumagot para sa iyo. At kung may taong puro salita, walang pruweba, tanungin mo lang, nasaan ang resulta mo? Minsan, sapat na ang tanong na iyon para matahimik ang lahat. Halimbawa, sa kasaysayan, si Michelangelo, sikat na eskultor at pintor, ay pinagtawanan noon dahil sa isang block ng marmol na tila walang halaga. Hindi siya nakipagtalo. Sa halip, ginawa niyang obra maestra ang David. Ang resulta? Isa ito sa pinakadakilang likhang sining sa kasaysayan. Hindi niya kinailangang magpaliwanag. Ang kanyang gawa ang nagsalita para sa kanya. Mahalagang paalala, sa mundo ng kapangyarihan, hindi ang pinakamalakas ang pinakamaingay. Ang tunay na makapangyarihan ay tahimik pero epektibo. Huwag ipilit ang iyong punto sa argumento. Gawin mo ito sa aksyon at kusa silang maniniwala. I-comment ang iyong karanasan. May taong minamaliit ka noon, pero tahimik mong pinatunayan na mali sila? Ikwento mo sa comments dahil ang kwento mo ay inspirasyon din ng iba.